So ngayon, puntahan natin ang Matina Crossing. So tingnan natin yung sitwasyon, yung walang tigil ang ulan, yung sanhi ng pagbaha sa lugar na yan. Tingnan natin yung kalaga. Pati pasukin din natin yung Matina Pangi. Sundan natin yung sapa. So ito yung update natin. Kung gaano kalunos-lunos ang sinapit itong lugar na ito. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹시po? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Ngayon, patungo tayo ng Matina. Then, papasok din tayo sa Matina Pangi. So, tingnan natin yung sitwasyon nung walang tigil ang ulan, sanhi ng pagbaha. So, tara, let's go. So ito ngayon ang sitwasyon dito, no. Ito yung tulay banda sa may Matina, patawid na ng Bangkal. So galing ng Matina Crossing. So ito yung tulay. So dito nakita natin sa vlog ng kasama nating vlogger, dati merong mga kahoy dito nakatambak dala ng sa pagbaha. Ngayon nalinis na. Ngayon mayroon pang naiwan na dito nakasabit. Ito nakasabit dito sa may tubo ng water district. So okay na ang sitwasyon dito. So hindi na natatambak ang kahoy dito.
Punta tayo sa Diversion Road. So ito naman ang sitwasyon dito, no, sa may Diversion Road dito sa may Pangi. So hindi nasira yung flood control dike. Okay ang sitwasyon dito. Silipin natin sa loob, sa may Pangi. So ito naman yung malapit sa tulay, itong pinakaunang tulay papasok sa may Matina Pangi. Okay rin ang sitwasyon dito. At ito naman yung ilog, sapa, at ito yung tulay dito sa may Salvacion. So doon medyo merong nakasabit na mga kahoy doon sa may hanging bridge. Dala sa pagbaha. So ito naman yung bahagi dito, no, sa may Matina Pangi. Ito yung pinakagitna ng tulay dito sa may Pangi. Before ka papasok papuntang Uraya, palabas ng Catalunan Grande. So ito yung sitwasyon. Medyo doon banda parang kinain yung ginawang dike. Pero okay rin ang sitwasyon, no? Hindi naman nasira ang nandito banda.
So ito yung tulay na ginawa bago. Dati itong tulay nasira noong unang pagbaha dito. Ngayon, ito yung bagong tulay. Sumaya, tingnan natin sa ilalim anong sitwasyon dito. Lah. Kinain ng baha, oh. Kinain ng baha. Baba tayo. So ito yung sitwasyon dito, no. So ito yung bagong ginawa. So ito yung dating tulay, temporary, bakal. Dati yung tulay dito, nasira yung kahoy, nadala ng baha. Ngayon ito yung bagong tulay. Pero nakikita natin dito, kinain ng baha itong gilid ng tulay, bawat isa. Kinain pala, oh. Pati yun dito, kinain ang ilalim.
Pero kanilang i-repair itong tulay. Itong kinain na baha, itong foundation ng tulay dito. I-repair nila. So yun, at hanggang dito lang yung ating update dito. Itong sitwasyon dito sa may Matina Pangi. Itong bridge, kinain pala ang ilalim ng baha. Ito yung bagong bridge dito na ginawa. So ito yung dulo ng ilog dito sa may Matina Pangi. Meron ditong resort, Aka. Then ito yung sapa, ito yung patungo ng Tinago. Karugtong ito sa Tinago na ilog. Patungo doon sa may ginagawang South Portal Twin Tunnel. Karugtong isa ito doon. So ito yung ilog dito, pwede ito maliguan. Marami naliligo dito sa ilog na ito. Malinis itong na ilog. Dito lang sa may Matina Pangi. Lapit sa may resorts, Aka Resorts.